Hi ate, good morning.
Wala. Ikaw na naman?
Pabili totong.
Alam mo namang hindi kami nagbebenta ng totong. Walang totong.
Te, pabili totong.
Ano? Wala ang totong. Sunod na balik mo dito, papatawag ko na yung garda.
Te, may guard kayo, te?
Nakikita mo naman wala eh, di ba?
Pabili totong, te.
Grabe. Ah, ito na ang totong mo.
Ate, pabili sabaw.
Sus, alam mo naman hindi kami nagbebenta ng sabaw dito. Libre lang sabaw dito eh. Ganyan talaga yung style mo eh.
Sap? Ay, ate nga pala.
Ay, ano na naman yan? Nagsusulisit ka na naman dito, no? Naku ah.
Hindi, mag-a-apply ako trabaho.
Saan?
Sa'yo.
Dito?
Oo.
Servidora?
Oo.
Nako, mataas ang qualifications namin dito.
Ano ba?
Kailangan, board passer ka o kaya bar passer ka. Tapos dapat napasa mo yung civil service exam. Pagkatapos dapat marami kang awards na nag-aaral ka pa. Hmm. Kaya mo ba yon? Hindi mo kaya.
Ako, ate, mataas pala requirements nyo.
Truthfully.
Pasulisit na lang.
Sinasabi ko na nga ba eh!